Guys, mayroon na naman akong bagong
Ano sa kanila? Video.
darating na parcel.
Galing na, galing sa Lazada.
Ayan, karating lang ng parcel.
Galing Lazada.
Shopee. Shopee. Ayan, bubuksan na guys.
Bubuksan ng amin ng apo.
Oh, ikaw na mag-vlog, oh.
Hindi ako yun, hindi ako vlogger yun. Oh.
Ayan guys.
Uy!
Ayan, may labahan pa sa likod.
Alam, may train-train pala.
<laughs> Wow! Ang ganda naman na.
Ganda pala. Ganda pala, may train-train ng sila.
Ayan. Mayroon na naman silang laruan.
Laruan.
Nabili ng mama nila, oh.
Mama.
<laughs> Oh. Wow, ganda.
Nan. Ganda talaga.
It's open.
Ah, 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 dali, dali.
It's open.
May puzzle. Yan, mayroon silang puzzle.
Open.
Kasi, dalawa sila.
Wow.
Uy, ganda dami.
Dalawa sila maglaro. Wow, ganda-ganda naman.
Wow, ganda.
Ooh.
Hmm.
Oh.
Oh, may trin-trin put-put po. Oh. Dami trin-trin put-put oh.
Ngayon, papahirapan tayo mag-assemble nito. Yan. Hmm.
Dami trin-trin put-put mo. Uy. Amna.
Uro ka nga kayo, bibidyo ako.
Amna, sabi wala kayo pira, ma?
Ugar!
Ayun, trin-trin put-put to, trin-trin put-put. Hindi yan, hindi yan, partner, hindi partner, oh.
Dali mo.
Ano na nilalayo mo naman?
Kape. Wow! Oh,
Ano ba ito? Ito muna?
Yan, makilaro din yung lolo, oh, guys.
Okay, ay na to.
<laughs> Laro din. Malaro ka rin, lo?
Ay, may mga palitan pala nanan.
Oh! Okaribaja!
Oh, uy, mayroon pa rin, oh.
Hmm.
O, laro na, bibi.
Uy.
Arian, laro na ikaw.
Oh, no.
Trin, trin, put, put.
Lang pa? Ano ba ito?
Ah.
Palit-palitan. Dali lang to, palit-palitan, oh.
Wow!
Oh.
Mamaya na, ma. Patay mo muna.
Ray Daisy!
Natin, lagay natin dito rin ang ganyan. Oh. Mamaya na, wala pa kasi. Ano ba ito?
Usog yan.
Hmm.
Kapit.
Ah, hindi yan dyan.
Tulay.
Maiksi pa yan.
Yung tulay, di ng tulay. Naglalapot lang ang paa dito, yung mga magtaas baba sa.
Hmm.
Ito. Ito kasama yung nan.
Hmm, dito.
Nan, ganon.
Dapi Mama.
Bumili ka, te?
Uy, alam mga ano yan.
Ano ito bang i-ano?
Bread sheet, hindi ito po bread sheet ba, no?
La.
Te.
Buti paano sa wait lang. Hmm.
How much you buy this? Yeah.
Nan, ito po, five hundred.
Magkano yan, te?
five hundred na.
Limandaan?
Mm. No.
Hmm, okay na pala.
Ganyan lang muna.
Hello.
Oh, ganyan lang muna. Dali. Try na. Tingnan mo nga dyan. Ayan.
Mm. Mm.
May remote control?
Mm.
Te, saan?
Tapos, ito.
Ito.
Puzzle Assembly Rail Car.
Tapos,
Yan.
Yan, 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 yan. Ay, ito siya.
Mas maganda to.
ito arang.
Mm-mm.
Mm.
Ito.
Mm.
Awati.
Paano tumandar?
Mm.
Nasaan open ito, te?
Eh, ano mo, ayusin mo. Lagyan ko to battery. Dali. Hmm.
Mm.
Ah, alam ko na.
Ayusin mo na yun dyan. Nagtuwa mo na lang to. Oh.
Dapat din karton guys, si ko natin.
Ayun oh. Ayun na, Shi.
Karton dahil si
Gayahin mo muna yung Shi.
Mamaya.
ang karton.
Bakit nga? Ito yun, oh. Pareho lang yan.
Hindi, doon hindi kita yan eh.
Mama, wala akong car.
Wala, ikaw first.
Hindi naman andar to? Yan lang ba yung andar?
Ilang alin lagyan?
Ay! Hello.
Ikaw na naglaro na.
Mm.
Wait. Ito, tinatay ko.
Pag ikot-ikot to, no, maganon siya, oh, ikot siya.
Ah.
Atay ko.
Mabanggain lang naman yan.
Di pagbangga, maganon siya. Ate, pagbalik, bangga naman siya, balik ko naman siya gano'n.
Liliko lang yan.
Ah. Ay, ganun pala yun. Ipasok mo daw siya dito.
Hindi kasi yan.
Yan, kunwari, yan, yan silang mga tao, sasakay na sila sa <laughs> sasakyan. Ay, abang na kayo dyan sa train na, sasakay na tayo.
Ayun na, pasok na ito sa pasok na yun.
<laughs>
Bigyan mo.
Ay, kunwari, yan sila yan sa gilid. Yan.
Paikutin mo nga ang isa, isa, isang takala may, may battery. Para tingnan natin mabangga ito.
Ay, yan. Ay, magtabi-tabi ka man dyan, masagasaan ka ng train.
Yakut.
Hindi na yan.
Oh.
Hindi naman kasama yan eh.
Hmm.
Hindi, parking yan, guys. Parking yan eh.
Ah, ma, ting.
Parking yan.
Eh, si, Eri, si Astria, oh.
Asis, Astria, Astria.
Hindi kasama yan.
Eh.
Sa under construction yan. Doon yan sa dulo.
Nagaparada sila. Tingnan mo. Kita, uy.
Ayan na. Ayan na.
Ah!
Galing.
Ah! Ah! Ah!
Dito yan. Sa may under construction.
<laughs>
Uy, mga kamay nyo, ano ba yan?
Uy.
Uy, ano?
Liliko lang yan. Hayaan mo yan, hayaan mo.
Ay, ayan.
Ay, sorry.
Oh, hindi kinuha.
Wala na, ganyan lang yan.
<laughs> Kinuha, dali na!
Oy!
Oh, balik naman siya.
Papaikot-ikot lang yan.
Tawagan mo. Ayusin mo mamaya, mamaya.
Binabangga niya lang yan.
Ay, ay, mamaya mo na ayusin. Oo.
<laughs>
Ayusin mo na, ayusin mo na ito.
Yan.
Hindi na yan naayos.
Tara po, sasakay po kami.
Hindi na. Ang kulit ka.
Up! Ay, kinuha! Tama na!
Oh.
Pababa mo na!
<laughs> Wait.
Kinuha.
Ayan.
Di na inaayos yan, Estrella.
Ayusin yan. Mag...
Hindi nga, didiretso lang yan. Kulit naman.
Sige nga, tingnan mo paano maano yan.
Iikot lang yan, babanggain yan, oo.
Oh.
Oh, tignan mo. Oh.
Oh.
Tanga, sabi, inaayos yan.
Ah!
Basta panoorin mo.
Hmm.
Talaga.
Oh!
Kinukuha niya. Kinukuha niya naman.
Oh!
Oh.
Oh.
Si, tumakas.
Ayun oh, yung isa.
Watch and learn.
Ano yan?
Natanggal.
Dali, sakay mo na
Lagay mo na dyan.
Ayun na! Lagay mo na dyan! Ay, susayang battery.
Sayang yung battery nun, no, nakabukas.
Oh.
Uy, ayos, ayos.
Ay, ay, ay.
Mm, dali. Ayan, natanggal na. Wait lang.
Wag
Ayan na, kina. Eh.
Sayang, sayang yung battery.
Ang dami.
Papatay mo, Papa.
Hindi mo sa akin, napag-aralan niya lang yun.
Ayan, ayan.
Naglalaro na kayo.
Pas mo dyan, oh.
Kuhain mo nga. Ang laki-laki kasi ng kamay mo eh.
Na, natu, nalusod yung ano, tulay.
Jesus. Sayang lang yun.
Natibag, natibag yung tulay.
Yung salok lang pala to eh.
Uy, sayang yung...
Hmm.
Oh, salamat sa twenty mo ah. Thank you. Pambili na ako ng shoes ko.
Candy shake, candy.
Akin na hanger mo.
Sige.